Guys, for today's video, andito kami sa lugar na napakalamig. Muling nagsama-sama, minsan na lang din nagkikita. Ito ang ating mga buddy. Kapugi-pugi talaga. Kakarating lang namin dito sa pinakamataas na bundok. Kaya kung nakikita nyo sa paligid, grabe kalakas ng fogs. At sobrang lamig na nararamdaman namin. At dahil kakarating lang namin, kaya medyo mainit pa yung katawan. Dito guys, sa nakikita nyo, kumakapal na lalo ang fogs. Sabayan pa na malakas na hangin, naku ay napakalamig. Tapos dito meron ding mga direksyon. Tinuturo kung saan papunta sa tamang tao.
Nice.
Meron ding bakal na puso para sa mga taong manhid. Ito pala ang baon natin. Dahil nakakapagod umakyat, kaya agad-agad kami ay kumain. Yung ulam natin ay manok, dilata naman ay kay Buddy. Ay matik, sure the blessing. Anyway, kain pala tayo guys. Ito yung mga mukha ng mga kasama nating ginugutom. Kahit pagod pero smile pa rin. Pagkatapos natin kumain, ito na guys, tumambay kami dito saglit. At dito ay nararamdaman na natin ang sobrang lamig. Ito na yung sinasabi ko na sobrang lamig dahil sa fog. Sabayan pa na malakas na hangin, kurog ang lawas, kupos ang ubos. Buti na lang talaga ay nakadala tayo ng long sleeve at maliit na towel. Dahil sa sobrang lamig, kanya-kanyang paraan na lang ang ginagawa ng mga kasama ko para hindi mag-focus sa lamig. Kaya dito ay naisipan naming magpakulo ng tubig. At ito pa ang kagandahan guys. High-tech din yung kalan ni Buddy. May adjustment na low high at power bank ang nilagay. Kaya ang bilis kumulo. Kaya ito na ang aming pinakahihintay. Magkape tayo sa malamig na panahon dahil may sobrang kanin, hinaluan na lang ng kape para ubusin. At yun, thank you, thank you for watching guys. Salamat. God bless everyone.